Ang ating mga laman loob po ay sensitibo po sa stretch. Bumanat po yung appendix, masakit po yon. Yung mga pagkakataon na pwedeng pumutok yung appendix. Ako si Dr. Paolo Porciuncula, isang board-certified general surgeon dito sa Pilipinas. At ito ang Usapang Surgery with Doc Porci. So, ngayon nakita na ninyo na ang appendix ay isang vestigial organ. Ano ba vestigial organ? Yung nandun siya dati, may trabaho siya dati, at tapos pagkatapos nun, nawala na yung purpose niya. Okay? Pero pwede pa rin siya magkaroon ng mga problems para sa atin. So yung nangyari dito, na-shoot po yung dumi doon sa lagusan ng appendix. Pag na-shoot po yan, ang nagsimulang mangyayari muna ay mag-iipon ang pressure sa loob ng appendix. Paano siya nagkakaroon ng pressure? Ang appendix, kabilang na rin po ang kabuuan ng ating bituka, ay gumagawa po ng sipon. Yung mucus na tinatawag sipon. At yung sipon po na yon, iipon po sa loob. Pero dahil may nakabara doon sa lagusan, iipon siya ng iipon, mapupuno ng mapupuno, lalaki ng lalaki. Ang ating mga laman loob po ay sensitibo po sa stretch. So kung kunyari, bumanat po yung appendix, masakit po yon. Pag nangyari na po yan, dahan-dahan po ang blood supply ng appendix mababawasan. At pag nabawasan po yon, yan yung mga pagkakataon na pwedeng pumutok yung appendix. Pero hindi talaga yan pumuputok. Nangyayari po, namamatay po yung portion ng blood na hindi na nadadaluyan ng blood ng blood vessel. Pag namatay na yung portion na yon, bibigay, mabubulok, at saka lalabas. Kaya ang appendicitis po, mayroong 4 stages na tinatawag. Una, congestive appendicitis, namamaga na yung appendix. Yan po yung mga blood vessels nagsisimula na pong mag-ipon at mag-engorge, no? Mamaga. Number 2, suppurative appendicitis. Ano po yun? Yung appendix nagsisimula na pong magsabaw. No? Yan po ay ebidensya ng inflammation o yung pamamaga at nagkakaroon ng spillover na yan doon sa katawan. Number 3, pag nagsimula na na-cut off ang blood supply, nagiging gangrenous appendicitis na po yan. Ano po yung gangrenous appendicitis? Yan po ay nabubulok na po siya. At panimula na po to doon sa huling portion ng appendicitis, which is ruptured appendicitis o yung pumutok na. Pag nag-rupture na po ang appendicitis, iba na po ang nagiging itsura ng pasyente. So simulan natin yan. Ang pasyente usually na may appendicitis, nagsisimula sila na hindi nila maintindihan ang ano nangyayari sa tiyan nila. May ibang mga pasyente sinasabi nila, parang may naipon na utot, may naipon na didigdighay ako, iinuman ko ng Kremil S, iinuman ko ng mga iba-ibang gamot para lang mawala, ikakain ko na lang yan, idudumi ko na lang yan, pero hindi po siya nawawala. Okay? So ang description ng karamihan ng pasyente sa simula, umiikot ang sakit ng tiyan nila.
Hindi ganun kasakit, pero may umiikot. Sinasabi nila, may something. Okay. Pagkatapos po nun, pag nagsimula na po ang evolution nung sinasabi ko, nagbara, lumalaki at nagka-cut off na ng blood supply, dahan-dahan po ang ating mga nararamdaman ay pumupunta na sa isang lugar. Ang appendix, nakalugar po yan dito sa right side ng ating tiyan, malapit po sa ating singit sa kanang bahagi. Pag nagsimula na yung maga, matuturo na po ng pasyente, "Dok, andyan na po yung masakit." Ang tawag po namin doon ay migratory pain. Nagsisimula kung saan-saan tapos pumupunta sa isang lugar. Yan po ay typical sa isang appendicitis patient. Pero mag-iingat po tayo dyan. Kasi kahit na may mga ganyang simptomas ang mga may appendicitis, kailangan tandaan na may mga ibang sakit na pwede mapaghalo yung ganitong problema. Pwede mapag-confuse po ang appendicitis sa mga sakit katulad ng ovarian cyst pag babae, pwede rin ectopic pregnancy sa babae, pwede rin UTI, pwede pong mesenteric adenitis. Yung mga sakit na yun, iba-iba po ang mga nagiging cause nila at hindi po lagi kasing inooperahan yung ganon. So, kailangan mag-ingat po kayo sa pagda-diagnose. May mga paraan po kami para mag-diagnose. Bukod sa sinasabi ko kanina, katulad ng pumupunta dito yung pain, kailangan yung magpakita sa isang doktor, preferably sa isang surgeon. Ang surgeon po, gagawa po ng physical examination sa inyo. Kakapain po niya yung tiyan ninyo at pag kinapa po yung tiyan, mai-elicit po nila o malalaman nila kung nasaan yung pinaka masakit. Katulad na sinabi ko, ang lugar kung nasaan nakalugar ang appendix, doon po yung pinakamasakit. No? May mga certain maneuvers po kung kaming gagawin para malaman namin. Pero ang typical po ay yung tinatawag naming direct tenderness. Yung pag pinindot namin yung dito sa right side na bahagi, masakit. At meron po kami yung tinatawag na rebound tenderness. Yung pag binawi namin, humahabol yung sakit. Okay? Yan po is typical na pag nag-examine na kami. Ang mga pasyente nakikita ko na may appendicitis, hirap po silang maglakad. Ayaw nila yung gumagalaw kasi pag gumagalaw sila, naaalog ang appendix, sumasakit lalo, kumikirot. Naiiba po yan sa mga pasyenteng merong kidney stone o yung mga bato sa bato. Ang mga simptomas sa mga pasyenteng may bato sa bato, hindi po sila mapakali. Ang mga pasyenteng may appendicitis, ayaw nilang gumalaw. So yung mga ganon nakikita natin. Ngayong nalaman na natin sa physical examination at sa diagnosis sa history ng pasyente, kailangan din namin gumawa ng mga blood test. So mga typical na blood test na gagawin namin ay yung dugo, CBC. Okay? Aalamin namin kung meron pong signs ng infection. Kadalasan, ang appendicitis, mataas po ang WBC count.
At madalas din, mataas ang kanilang neutrophil count. Ano po ang neutrophil? Yan po yung mga white blood cells na aktibo sa pag-handle ng bakterya. Okay? Yan ang usually mataas pagka nagkakaroon ng appendicitis. Ngayon, meron ding ibang mga test para siguradong sigurado tayo. Kung kunyari, hindi po kami sigurado sa diagnosis na parang appendicitis pero hindi, base sa mga test na ginawa namin, pwede tayong mag-explore ng paggagawa ng CT scan. So sa CT scan, pwede mahanap ang appendix at doon madidetermine na natin na meron na talaga tayong problema. Makikita po sa CT scan, na namamaga, meron pong abscess, meron pong nana sa loob, pag yan po ay pumutok na. Ngayon, pag na-determine na lahat to, diretso na po tayo for operation.